Last episode, tayo ay pumunta sa Little Batanes of Bagac. Dito ay pinuntahan natin ang isa sa kanilang pinagmamalaking pasyalan. Ngunit sa kasamaang palad, ang daming basura ang nakita sa ating aerial shot. Kaya naman ito ay ating inaksyonan kesa naman magkalat to kung saan saan. Kaya ano pang hinihintay natin? Tara, linisin na natin yung mga kalat-kalat dito.
Nakakalungkot lang dahil nagkalat yung mga kababayan natin. Yun o. Yan. Ang daming basura. Basura, ilalagay natin dito sa may plastic na inan nila. Ang pangit tignan. Mga bote, mga plastic bottle. Yan sa ayos. Tatali na lang natin to. Ang daming basura. Mga fast food. May basura naman sila pero hindi nila inayos yung pagkaka... Ay, ito to. Ang daming basura par, mga balat ng candy, mga tissue. Yan. Tinali man lang sana nila. Ang daming basura. Sinisira nila yung napakagandang ano eh, tourist spot eh. Kitang-kita sa mga daming basura. Malungkot lang. Mga pinagkainan nila. Hindi man lang nila inayos, diba? Diskarte na natin to para madami na natin to. Ito yung basura namin, papakita ko sa inyo. Wait lang. Ito yung basura namin na dala-dala namin kanina.
Gawa na natin ng paraan to para maisara. Pero grabe. May plastic naman sila pero hindi nila na salansan ng maayos. Ang daming basura. Nakakahiya naman sa mga bagong turista na nadarating dito. Maabutan nila na ganyan, na napakadumi. Dahil sa mga irresponsableng nagpupunta dito, di ba? Yan, ang daming basura.